Nay, oh. May gift ako sa'yo. Nay, ano po muna yan?
Huwag mo kunin yung pagkain ng anak ko.
Eh, hindi, Nay. Tatabi lang natin.
Pagkain ni Dave yan.
Opo, opo.
Nagugutom yung galing sa trabaho.
Ah, Nay. Ito na pala yung gamot nyo. Ito po. Para po mas lumakas kayo, Nay. Inom na po, Nay.
May sakit si Dave? Sama mo ako pumunta ng ospital. Tara na! May sakit si Dave.
Hindi, Nay. Inom na po. Para sa inyo po ito. Sige na po, Nay. Huwag na makulit, Nay. Nay.
Marky, ano to? Bakit? Bakit nagkaroon ng wheelchair dito? Binili mo ba to? Di ba alam mo na, ang sakit ni Mama sa pag-uutak? Anong katangahan to, ha?
Oo, kuya. Binili ko para kay nanay. Para di na siya mahirapan maglakad, di ba?
Eh, tanga ka nga! Marky, hindi ka ba nag-iisip? Hindi naman baldado nanay natin eh. Wala naman nagsabi sa akin. Dalawa na pala kayong may sayad ng kukote rito sa bahay na to. Marky, sana naman nag-isip ka kung yung, kung yung pinambili mo nito, binigay mo na lang sa akin para madagdagan sana yung pambili ng gamot ni nanay. Nakatulong ka pa. Akin na nga yan! Akin na yan!
Mga iho, huwag kayong maingay. Natutulog si Dave. Pagod sa trabaho yun. Natutulog yung anak ko.
Ma, ma, paulit-ulit na lang tayo. Ako nga si Dave. Ako si Dave, ma. Sige na. Uminom ka na lang ng gamot mo, ma. Sige na, oh. Ito na po yung gamot nyo. Sige na, ma. Inom ka na.
Ano ba yan? Ang kulit-kulit nyo naman eh. Wala akong sakit. Hindi ko kailangan yan.
Nay.
Huwag kayong maingay.
Ma, ma naman eh. Alam mo ba kung... Alam mo ba kung gaano kamahal yung gamot mo? Diyos ko naman, pagod na pagod na ako sa inyong dalawa. Uuwi ako rito. Aalalahanin kita. Aalagaan kita. Tapos ikaw rin, Marky. Nagiging pabigat ka na rin sa akin. Alam nyo, dapat, dapat may asawa at anak na ako eh. Dapat pamilyadong tao na ako eh. Pero hanggang ngayon, kayong dalawa pa rin yung pinaprioritize ko.
Kuya. Tama na. Si nanay yan, oh. Huwag mo sigawan. Respeto naman. Teka lang, Nay.
Hello? Opo, si Dave nga po ito.
Sir, okay lang ba na sa susunod na buwan na lang? Utang inang buhay naman talaga to. Alam mo ba kung sino yung tumawag, Marky? Bangko na yung tumawag. Nagpa-follow up ng payment natin dito sa renta. Pag hindi tayo nakabayad, hindi tayo nakabayad this month, pare-pareho tayong pupulutin sa labas. Putang, tang malas ng buhay ko. Kayo pa yung kasama ko.
Ba't ka nagagalit?
Hindi na eh.
Marky! Marky, halika nga rito.
Kuya.
Yan, pag-uusapan tayo. Tayo.
Ano yun, kuya?
Si, hindi ko na talaga alam gagawin ko, Marky. Sagad na sagad na ako. Hindi ko nga alam kung sino pa yung pwede kong pagkautangan dyan sa labas eh. Pati yung, pati yung punyetang gamot ni nanay, hindi ko na alam kung saan kukunin.
Kuya, sorry ah. Kasi, ang hina ng kita ko ngayon sa pagbabarker eh. Tumal ngayon. Paano ba ako makakatulong sa'yo? Sabihin mo, baka kaya ko naman.
Tanggapin na lang natin, Marky, na kahit sino man sa ating dalawa, hindi natin kayang tulungan si nanay. Marky, Marky, sundin mo na lang ako. Iligaw mo na lang si nanay.
Kuya! Huy! Ano yung sinasabi mo? Na nanay natin yan! Mahal ko si nanay, hindi ko kaya yung pinapagawa mo sa akin.
Utang ang pagmamahal yan, Marky. Yang dahilan na yan, yang pagmamahal na yan ang rason kung bakit tayo nasasaid sa utang. Mag-isip ka nga, Marky. Paano natin tutulungan si nanay? Paano natin siya aalagaan kung tayong tatlo wala tayong tahanan? Marky, kung hindi mo, hindi mo kayang sundin, baka, baka panahon na para magkanya-kanya na lang tayo. Bahala ka na sa buhay mo, bubuhayin ko yung sarili ko.
Kuya.
Tangin to.
Nay. Nay. Tandaan mo, Nay, ah. Kahit anong mangyari, mahal na mahal kita. Ito po. Naipon ko po yan. Itabi niyo po, ah. Tapos, bili po kayo ng pagkain pag nagutom ka, ah.
Ibibigay mo sa akin to, Manong? Naku, kailangan ng kailangan ng anak ko to. Si Dave. Kasi oh, kailangan niya ng pera. Matutuwa yun.
Nay.
Nay, alis na tayo. Lalabas tayo, Nay, ha?
I- ipapasyal mo ko?
Opo.
Sige. Eh, oh, saglit lang. Kukunin ko yung mga barya ko, ha? Tara na. Excited ako, ha? Wow, Manong. Pinasyal mo ako. Salamat, ha? Kaso kailangan natin umuwi. Baka hanapin ako ni Dave. Yung anak ko.
Nay, bakit po tinatapon niyo yung mga bato?
Ay, ito?
Para saan po yan?
Ginagawa ko to para sa'yo.
Ano, Nay? Para, para sa akin po? Eh, Nay, tinatapon niyo po eh.
Hindi ko tinatapon. Nilalagay ko lang para palatandaan na makauwi ka. At hindi ka maliligaw, Marky.
Nay. Nay, sorry. Sorry, Nay. Hindi ko na kasi alam talaga yung gagawin ko, Nay. Sorry po.
Mas hindi ko kakayanin kung may masamang mangyari sa'yo, anak. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko kayo ng Kuya Dave mo. Sige na. Pabayaan mo na ako.
Hindi.
Ayos lang ako dito.
Hindi, Nay. Uwi na po tayo, Nay. Sorry po.
Tak.
Oh, akala ko ba gagawin mo na yung inutos ko sa'yo? Ano nangyari? Ba't, ba't nandiyan pa rin yung matandang yan?
Hindi, kuya. Mahal na mahal ko si nanay. Hindi ko kayang gawin pinapagawa mo sa akin.
Langya naman, Marky. Di ba nag-usap na tayong dalawa? Paano ngayon yan? Sino, sino bibili ng gamot ng matandang yan? May magagawa ka ba? Langya, yung pabili nga lang ng pagkain natin, kulang na kulang na sa atin dalawa eh. Buti sana ako nahihirapan ka eh. Ako na naman, kargo ko na naman. Pati yung gamot ng matandang yan, kuryente, tubig, pati yung lintik na renta dito sa bahay, ako na naman.
Sige, kuya. Para hindi ka na mahirapan. At para makapag-asawa ka na rin at magawa mo lahat ng gusto mo, aalis na lang ako sa bahay na to. Pero kasama ang nanay. At ibibigay ko sa kanya lahat ng pangangailangan niya, kagaya ng ginawa niya sa atin dati.
Matapang ka na ngayon? Sinusumbat mo na sa akin yung pag-aarog ang ginawa mo sa matandang yan? Tayo yung anak niya, Marky. Tayo. Tayo dapat yung inaalagaan niya. Hindi ganun, hindi siya ang inaalagaan natin.
Hindi, kuya. Dahil bilang anak, may respeto at malaki ang pagmamahal ko sa magulang natin. Kung di naman dahil sa kanya, wala tayo dito, di ba? At siya ang nagturo sa akin kung paano maging isang mabuting tao. Alam mo ba, kuya? Inggit na inggit ako sa'yo. Na kahit may sakit si nanay, ikaw pa rin iniintindi niya. Kung kumain ka na ba? Kung okay pa yung kalagayan mo. Di minsan, inaantay kong banggitin niya yung pangalan ko. Pero ikaw, yan ay igaganti mo sa magulang natin. Anong klaseng anak ka?
Magsama kayong dalawa. Ako naman yung masama dito, di ba? Tingnan natin. Tingnan natin kung kaya kang buhayin ng kayabangan mo.
Oo, kuya. Mas gugustuhin ko pa nakasama si nanay. Dahil mas naiintindihan ko yung sakit niya. Hindi tulad mo. Matino ka nga. Pero daig mo pa yung may sakit dahil sa dumi ng takbo ng utak mo.